Dalawang itlog, twenty pesos. Mayo, binili ko lang sa Shopee. May discount at gardenia. Breakfast.
Tamaan ka na eh.
Yan. Kanang kilo po ng bang?
one fifty-six, two sixty.
one fifty-six. Sige po.
Kakaliskisan yon?
Opo. Yan. So, one fifty-six. Bayaran ko na po, ate. May one K challenge. Ano lang po, ganito lang. Ako na po maghihiwa.
Kakaliskisan ko lang.
Opo. Tsaka boneless po.
Ilang oras yung ano nila? Isang oras lang. Kuya Era.
Thank you po. Balikan ko na lang po. Ma Bukas pa kayo ng alas onse. Babalikan ko yung estudyante dyan eh. <laughs> Thank you po. Sinundo. <laughs> Salamat po. Let's go. Luto na tayo.
Ali.
Pamprito lang naman eh. Sampung piso daw.
Dagdagan mo na lang.
Sige po. Tapos, tama na ba yon?
Ah.
O dagdagan kong tatlo.
Kailangan ka.
Sure na dapat na ano.
Pero,
No errors, no.
Ito, ito mga ganito. Feedback.
Ito, okay na po to.
Naman.
Okay na po. Tsaka yan.
What did
Luya.
you Oh, how about
Luya.
Lima lang po, pampaksiw lang. May lima ka pa dyan?
target daw?
May dos dito.
Dos din.
Ay, la, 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 la. twenty-five. Thank you po. twenty-five pesos plus one fifty-six. <laughs> So, meron pang ilang gayat doon. Tapos, talong, twenty pesos. Ay, ten pesos yung chop na. Yan. And then rice. Let's eat! Ano sabi mo?
Saan?
Ano sabi mo ngayon?
Ano, merienda?
Ah. Di ba one K lang yung binigay mo? Nakaka one hundred seventy plus na tayo. Meron pang six days.
Iba yun. Iba ang lunch dinner sa merienda.
Yun daw yun. Sabi ni Neri, kasama pa nga yung breakfast niya.
Kasama daw ang merienda.
Oo. Ayan, yung tira kanina. one ten pesos. Tapos yung tira ng lunch. <laughs> Okay, let's do this.
Eat, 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 eat. <laughs> Ngayon, meron na lang tayong five, six, seven, eight. eight hundred twenty-two. Bukas, bibili ulit tayo. Ipagpalagay natin ito na tayo ay may farm at hindi natin binili yung itlog, yung dalawang itlog at mga gulay. Kunyari, tinapay lang yung binili kasi hindi naman, wala naman bakery tayo eh. So, ayan. Tomorrow again. Bye!